Iba't ibang storya ng isang dilubyong baha at ang sasakyang nagligtas laban sa bahang ito ang nag-exist sa iba't ibang culture sa kasaysayan. Ilan lang sa mga ito ay ang Epic of Gilgamesh ng Mesopotamia o Iraq sa panahon ngayon. Andyan din ang Deucalion and Pyrrha ng Greece at Manu and the Matsya naman ng mga Hindu ng India at marami pang iba. Ang pinakasikat sa mga ito ay ang kwento ng Noah's Ark. Ang mga kwentong ito ay may iisang tema. Nagalit ang isang makapangyarihang nilalang, isang baha at ang sasakyang magliligtas laban sa bahang ito. Tunghayan natin ang di umanong patunay ng pagiging lehitimo ng kwento ng Noah's Ark nang ang sinasabing labi ng barkong ito ay makita sa isang lugar sa isang bansa kung tawagin ngayon ay Turkey. Samahan niyo ako sa pagtuklas ng katotohanan sa likod ng paghahanap sa Noah's Ark.
Yo guys, subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok, and YouTube accounts. Likes and comments na rin if may mga requests kayo dyan. Let's go!
Ang kwento ng Noah's Ark ay isa sa pinakanakakuha ng interes ng marami sa mga kwentong nagmula sa Biblia. Ayon sa salaysay ng Biblia, si Noah ang napili ng Diyos upang gumawa ng isang napakalaking arko o barko na idinisenyo upang iligtas ang kanyang pamilya at ang mga pares ng mga hayop mula sa isang mapaminsalang baha upang linisin ang mundo mula sa kasamaan nito. Ang kinakailangang sukat ng arko ay detalyadong binanggit sa Biblia. three hundred cubits long, fifty cubits wide, and thirty cubits high, na nagpapakita ng napakalaking sukat nito. Ang paghahanap para sa maalamat na sasakyang ito ay matagal nang naging misyon ng mga explorers at scholars sa maraming taong lumipas. Nakatuon ang interes ng marami sa bundok Ararat sa Turkey, kung saan sinasabing huminto ang arko matapos bumaba ang tubig baha. Sa kabila ng maraming ekspedisyon, nanatiling misteryo ang kinaroroonan ng arko hanggang noong nineteen fifty-nine nang mangyari ang isang pambihirang pagkakatuklas ng ang Turkish cartographer na si Ilhan Durupinar ay di sinasadyang mahanap ang isang ebidensyang magtuturo sa kinaroroonan ng maalamat na arkong ito. Habang siya'y nagsusuri ng mga aerial photos na kanilang nakuhaan sa area ng Mount Ararat, napansin ni Ilhan Durupinar na isang Turkish Army captain at isa ring cartographer ang isang kakaibang hugis bangkang formation na nakausli sa gilid ng isang bundok doon.
Ang formation na ito na matatagpuan sa taas na humigit kumulang na six thousand five hundred feet sa tuktok ng Mount Tendürek, malapit sa Mount Ararat, ay may sukat na humigit kumulang na limandaang talampakan ang haba na tumutugma sa mga sukat ng Biblia sa Arko ni Noah. Dahil sa pagkakahawig nito sa isang malaking barko, ibinahagi ni Durupinar ang kanyang mga natuklasan sa mga eksperto kabilang na si Doctor Arthur Brandenberger, isang espesyalista sa photogrammetry na nagkumpirma sa mga kakaibang katangian ng formasyon. Ang pagkakatuklas na ito na kalaunan ay tinawag na Durupinar Site ay nagdulot ng malawakang excitement at espekulasyon na nag-akit ng mga archaeologists, geologists at mga adventurer mula sa iba't ibang panig ng mundo upang tuklasin ang lugar at alamin ang mga misteryo nito. Habang lumalalim ang mga investigasyon sa Durupinar Site, nakakuha ang mga researchers ng mga ebidensyang lalong nagpasiklab ng debate sa katotohanan nito. Kabilang sa mga umanong ebidensyang ito na natuklasan ay ang mga piraso ng mga fossilized na kahoy na nakabaon ng malalim sa lupa na pinaniniwalaan ng ilan na maaaring mga labi ng sinaunang mga kahoy ng arko. Ang mga piraso ng kahoy na ito ay tila tumigas na parang bato na bunga ng preservation sa paglipas ng libu-libong taong lumipas na kung tawagin sa wikang Ingles ay ang proseso ng petrification na nagpapahiwatig na sila ay napanatili sa loob ng libu-libong taon na nagdaragdag sa bigat ng teorya na ang arko ay maaaring minsang nakahimpil sa mismong lugar na ito. Bukod pa rito, ang mga manlalakbay ay nagulat na nakakita ng mga fossilized na labi ng mga hayop sa lugar kabilang ang mga buto na tila kabilang sa mga species na hindi native sa region na iyon. Ang mga natuklasang ito ay nagbukas ng mga nakakaintrigang tanong tungkol sa kung ang lugar ay maaaring minsang nagsilbing sanktuaryo para sa mga hayop na posibleng sumuporta sa ideya na ang arko ay talagang lumapag dito, dala ang mahalagang kargamento nito pagkatapos ng baha. Sa kabila ng mga natuklasang ito, nanatiling kaduda-duda ito para sa mga scientific community. Iginiit ng mga geologists at archaeologists na ang Durupinar Formation ay isang likas na geological structure lamang na hinubog lang umano ng erosyon at mga tectonic forces at hindi labi ng makasaysayang barko. Ipinagpapalagay nila na ang pagkakahugis bangka nito ay isang pagkakataon lamang, bunga ng mga likas na proseso na humubog sa itsura nito na tila kahawig ng isang barko.
Maging ang mga strukturang kahoy at mga fossilized na labi na natagpuan sa lugar ay matindi ring pinabulaanan. Maraming eksperto ang nagsabing ang mga ito ay malamang na resulta ng mga kalaunang aktibidad ng tao sa lugar at walang kaugnayan sa Noah's Ark. Gayunpaman, patuloy ang Durupinar site na nakakakuha ng interes mula sa publiko, nagsisilbing isang makapangyarihang simbolo ng patuloy na pagkahumaling ng sangkatauhan sa mga sinaunang misteryo at ang mga walang humpay na paghahanap ng mga kasagutan sa mga tanong ng ating nakaraan. Ang Durupinar site ay mananatiling sentro ng atensyon para sa mga naniniwala sa katotohanan ng Noah's Ark. Maraming mga documentaries, libro at articles ang inilaan upang tuklasin ang posibilidad na ang geological anomaly na ito ay tunay na huling hantungan ng maalamat na sasakyang pandagat. Ang lugar na ito ay naging isang tanyag na pilgrimage para sa mga naghahanap ng spiritual connection sa biblical narrative na ito. Kung ito man ay mapatunayan na isang natural formation lamang o isang labi ng nakaraang panahon, ang Durupinar site ay kumakatawan sa isang mahalagang kabanata sa patuloy na paghahanap dito upang maunawaan ang ating sinaunang kasaysayan. Ang kwento ng Noah's Ark na nakapaloob sa natuklasan sa Durupinar ay nagsisilbing paalala ng ating malalim na pagnanais na tuklasin ang mga bagay na hindi natin alam. Hanapin ang katotohanan sa likod ng ating pinakamatandang mga kwento.